Galing ka, oh.
Mano po?
O, Divina.
Divina, Estugo Santo.
Aray ko, Divina, naapakan mo pa yung pako.
Ay, sorry, sorry po, Lola. Sorry.
Alam mo naman namamagana yung paa niya sa gout niya. Walang tiwala. May doubt yan. Eh.
<laughs> Lola, ang healthy naman po niya mga kinakain niyo.
Ay, nako. Healthy yan talaga.
Buti yan, ah.
Hindi lang healthy, ah. Yaya, swerte pa yan.
Ang tamis. Subukan mo.
Hindi totoo yan.
Oy. Ikaw, Divina. Nakita ko.
Nangasim eh.
Ano ba?
Lola, ano po?
Baliktad yan.
Nakita ko yung halik sa'yo ni Alden kahapon.
Ay.
Ayan.
Ano yun, ha? Ano yun?
Lola, miski po ako nagulat, Lola. Baka po dapat...
Paano ka? Ha? Paano ka nagulat?
Ganon, Lola.
Paano?
Paano ulit?
Pero may ngiti, ah. May ngiti pa rin.
Lola, pero seryoso nagulat po ako. Hindi ko naman alam kasi nagagawin niya yun eh. Dapat po siya yung tanongin niya, Lola. Saan na ba yan?
Alden na yan, ah.
Tsaka pisngi lang naman yun, Lola.
Alden, paliwanag ka.
Alam mo, lagot yan sa...
Hindi, Yaya, nagalit ka ba? Nagalit ka ba?
Dali, may tao.
Ha?
Yaya, tinatanong ka. Nagalit ka daw ba?
Nagalit.
Pasok, alika. Asan ba?
Oh!
Pambihira sa kabila dumaan.
Ayan. Ngayon mo pagalitan, andyan.
Oh, lagot ka, iho.
Nakakagulat naman
Lola, bless po, Lola. Bless Please, Lola, please.
Pag-blessin mo, Gumagalang yung bata.
Ito po, may dala po ako sa inyo mga pampaswerte. Meron po akong ano.
Dito, umupo ka dyan.
Meron po akong dalang ano. Tikoy po. Dali, bato.
Ayan.
Hi.
Oo, hahalik ka na naman.
Po, Lola.
Oh, si Lola, si Lola.
Huwag mo akong hawakan.
Lola!
Lola!
Ito po, may dala pa nga akong to, ampaw.
Hindi mo ako madadala sa mga ganyan.
Lola, pampaswerte po yan.
Ano yung ginawa mo kay...
Karate Kid.
Lola.
Huwag ka nang umangal, may ampaw.
May ampaw, Lola.
Dalawa sa akin.
Dalawa po sa inyo. Tatlo po kayo sa inyo, Lola. O, po.
Kahit apatin mo yan!
Apat pa po!
Bakit mo ninakawan ng halik yon? Si Yaya!
Eh, Lola, nadala lang po ako ng damdamin ko.
Ah, nadala lang ng damdamin. Umupo ka, kumain ka ng...
Nadala lang po ako ng damdamin. Lola.
Maingay yung ano ni, ano, Mon.
Alden.
Andali lang, maingay. Hoy, maingay!
Maingay.
So, nagluluto naman eh.
Yung wireless ni Alden, maingay.
Ah, ito. Matanong ko kayong dalawa. Divina.
Po.
Kayo na ba nito ni Alden?
Naku, Lola, hindi po.
Magsabi ka ng totoo!
Lola, Lola, promise, hindi po.
Sandali. Lola, Huwag mo na pagalitan.
Ano?
Ang itanong natin kay Divina, ano yung pangalawang condition mo?
Ay.
Ay, opo, Lola. Kaya rin po ako nandito kasi gusto ko po.
Nililigaw.
Kaya rin po ako nagpunta dito kasi gusto ko rin pong malaman kung ano po yung pangalawa.
Ah, ganito kasi yung pangalawa. Bakit bago?
<laughs> Bakit kayo, Lola? Alden, ganito kasi yan. Yung pangalawang kondisyon, hindi para sa akin. Para sa mga lola ko. Kasi, di ba, sila yung pamilya ko. Tsaka gusto ko, lagi silang masaya. Siyempre, pag masaya sila, masaya ako. Kaya, sana, suyuin mo sana yung mga lola ko.
Suyuin? Nako. Para sa'yo gagawin ko yan. Madali lang naman suyuin si Lola eh.
Kaya mo?
Kayang-kaya, Lola. Ano po pang gusto niyo gawin ko? Lahat po ng request niyo gagawin ko po on the spot ngayon na.
Nako, on the spot ka dyan. Pagkatapos mo nakawan ng halik yan, lagot ka kay Lola.
Na on the spot din nga po ako, Lola eh.
Lagot ka dyan. Lagot ka, pahihirapan ka ngayon yan.
Lola, basta mag-iisip po ako ng paraan para mapasaya po kayo, Lola.
Alam mo, ito gawin mo. Wala kang gagawin para hindi mo ako masuyo.
Bakit naman, Lola?
Lola, huwag na po mainit ulo niyo.
Ulo, Lola naman eh.
Huwag na mainit ulo niyo. Alden.
Hindi ka pa nga nagsusuri rito. Hindi na...
Basta, Alden, ha, siguraduhin mo, papasaya mo yung mga lola, ha.
Oo naman, huwag ka mag-alala. Sigurado ako pasasayahin ko si Lola.
Teka, masyadong malakas yung buhok.
Alden,
Nagbubulungan sa tenga ni Lola.
Yung mga style mo, pinatay mo dun eh. Para dun ka mag-mic sa kanya. Eto, oh, kinuha na kita sarili mo.
Hello.
Alam mo, ate, ganito ang gawin natin, ha.
Ay.
Para nagpapalamig lang muna tayo, ha? Ha? Eto, huwag ka na muna masyado maingay.
Ano yan?
Swerte dito sa barangay. Maghatid na muna tayo ng swerte bago yung mga sermon-sermon mo.
Sige po, Lola, ako po.
Yan.
Magpapaalam po muna ako. Opo, may ayusin lang po ako. Ayusin ko na po yung...
Ako din po, Lola.
Sandali lang.
Lola.
Ano ba
Ang apelido mo ba, Tubiera? Bakit may 20 to?
Pampaswerte po yan.
Pampaswerte nga.
Tubiera. Sige po. Ah, sandali, may sasabihin lang po kay Tina.
Dapat 99.
Kuya, ang ampaw kahit magkano laman.
Baka nagtataka yung...
Basta, Alden.
Papabuenas yan eh.
Basta, ha.
Ano ang basta? Ha?
Suyuin mo sila, Lola. Ay, matutuwa sila.
Someone to have and hold with all my heart and soul. I need to know before I fall in love.
Hello? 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 Sino to?
Ah, alam mo yung kanta?
Lola, sige po.
Lola, sige po, mauna na po ako.
Akyat na po ako, Lola. Magre-review po ako, Lola.
Nako, nako, sandali.
Lola,
Aalis na sabayan ate.
Bye-bye po.
Review po, review.
Susugod bahay kami, nakaharang kayo sa daan eh.
Lola, review po.
Ay, eto na nga.
Oy, oy, ano Ano nangyari?
Eto na nga po, Tito Sen.
Istorya, istorya. Oh.
Okay na, okay na. Ha? Ganon-ganon na lang ba yon? Ha? Si Divina tsaka si Alden. Pero mabait naman yung mga bata, ate.
Hayaan nyo na.
Alam mo, Tinadora, pinagkakatiwalaan ko naman sila pareho.
Okay na sila.
Eh, hindi, alam mo, hindi naman maalis sa akin ng mag-alala. Siyempre, mapusok ako <laughs> nung kabataan ko. Kaya, ayaw kong maranasan ni Divina yung mga nangyari sa akin.
Ano ba nangyari sa'yo?
Eh, kasi Eto nga kasi, Tito Sen, napakapusok nito nung kabataan niya.
Oh.
Siya nga pala, o yan ha, siya nga pala, yung kabataan mo, ang pusok mo, hindi mo na